Ano, ako po si ano, ah, Antonio Villanueva, gano'n, gano'n. Ah.
Ah, kailan po kayo ano sir? Ah, paano kayo nagka-interest sa kalapate?
Ah, kabataan ko, mahilig ako magkalapati. Tsaka mahilig ako mangarera. Tsaka mahilig ako sa kulay, kulay ng kalapati. Halimbawa, at ah, black checkered, yung mga gano'n, hilig ko, gano'n. Ah, pangarera, yung mga gano'n.
Di mga pares, oh.
May, ma- masarap kasi mangarera pag nananalo ang kalapati mo.
Sir, ano pong ano nagustuhan nyo sa pagkakalapate kumpara sa ibang sport?
Oh, eh, siyempre, nagustuhan mo. Halimbawa, sabihin natin, sa malaki ilong ng kalapati, mas maganda yon tingnan kaysa pangkarera. Kasi ang karera, ano eh, mananalo ka roon.
Opo. Bali sir, kailan po nag-umpisa magtinda rito sa Masinag?
Ah, ano, hindi. Pag naubusan to, wala na. O, saka ka na mamimili uli. Ganun.
Opo. Sir, yung pagpwesto nyo rito, kailan, kailan po nag-umpisa?
Hindi, bago lang siya. Ganun, bago lang.
Bago po. Sino po may-ari, sir?
Ah, wala dito eh. Umalis eh.
Oh, umalis po. Bali sir, ano po yan? Bakit po naisipang dito sa kalsada ilagay yung ano, yung tindahan ng kalapate?
Hindi, pagsamantala lang siya eh. Pagsamantala.
Ano, ano pong balak?
Pagsa
Saan po ililipat?
lilipat hindi siya. Pag, uh, pag naubusan siya, ililipat siya.
Sir, ano po yung nagtitinda nito? Ah, magkakalapati po talaga.
Ha?
Mag, magkakalapati po talaga siya.
Ah, hindi naman. Ano lang. Ano lang. Tawag ko. Ah, pagka meron lang deliver, ganun, tinda lang, ganun, tinda lang.
Opo. Kumusta naman ang ano sir, napapansin po ba rito sa tabi ng kalsada?
Ano na?
Napapansin naman po rito ang kalapate sa pwesto.
Ano, kasi mahilig marami nag-aalaga ng kalapati, nakikita siya, ganun, nakikita.
Magkano po ba ang ano kalapate rito, sir?
Depende sa klase, ganun.
Ano po bang klaseng mga kalapate meron dito ang tinitinda nyo?
Ah, ano, racing, ganun.
Opo.
Racing o uh, uh, pangkarera, ganun.
Mga magkano po ang range ng presyo, sir?
Ah, depende. May one fifty, one hundred, ganun.
Alin po ang one fifty to one hundred dyan, sir?
Halimbawa, ito, one fifty.
Ano bang pagkaiba niyan sa one fifty sa one hundred?
Sa one hundred kasi, may, may maliit lang ilong, ganun, ganun.
Sir, ano po bang pinagkaiba ng malaki ang ilong sa maliit? Ano, may ano po ba yan?
Ang malaki ilong kasi, maganda tingnan. Katulad nito, mal- malaki.
Sa magkakalapate, maganda pong tingnan.
Oo. Sa,
Eh, pagka maliit naman, sir, anong
maliit, ang iniisip nila, native.
ah, native, yung pong pagkakaiba. Sir, hanggang kailan po yung pwesto rito?
Pagka naubusan siya, ayan, pahinga siya, gano'n.
Sir, pa- meron po bang ano, ah, number na pwedeng kontakin yung mga magkakalapate na gusto mag-acquire niyan?
Wala eh. Wala akong maano eh. Hindi ko makontak eh.
Opo. Pero kayo sir, ano po talagang ano nyo, hanap buhay nyo bukod sa pagbabantay po rito?
Ano, nagtitinda ng mineral o kaya dyaryo.
Mineral. Opo. Bali sir, pang ilang araw na po to ngayon? Sabi niyo bago pa lang.
Ano, oh, ano, ano, ano lang to eh. Ilang, ah, apat na araw na yan, hindi nauubos. Kasi umuulan eh.
Opo. Mga ilang pong kalapati po pala yan ang ano?
Ano, mga forty.
forty. Yan lang po sir. Maraming salamat po.